Ayan, naglaba ako. Eh, yung uniform ng anak ko, may bubble gum. Kaya itatry ko ngayong napanood ko sa YouTube na kuwan, ilagay daw sa ice. Yan, may ice. Tapos, yung bubble gum yan, baka maalis. Kaya binababad ko. Yan, itry natin kung matatanggal. Sayang naman kasi itong white t-shirt ng anak ko. Naglalaba ako eh. Kita ko may bubble gum. Nalagyan niya ng bubble gum. Kaya itry ko nga tong lagyan ng ice. Napanood kasi sa YouTube na pag may bubble gum yung damit, ibabad sa ice. Natanggal. Tignan natin kung totoo. Try natin. O, yan. Babad pa natin konti. Yan. Lalaba ako dito sa gripo. Mano-mano lang. Mga damit na puti. Mga importante lang. Kakamay. Umuulan na. Ayan, ang lakas na ng ulan, oh guys. Umuulan na. Yan. Guys, ayaw na matanggal. Mission failed. Ayaw, binabad ko na siya sa ice. Trinay ko na rin tanggalin, hindi siya matanggal. Hirap tanggalin. Yan mo na.